Hi guys!
Naikwento na umalis sila ng bansa sakay ng tatlong bangka kung saan sila nagpalipat-lipat.
Maulan na hapon sa inyong lahat. So for today's video ay magluluto ako ng ulam namin dahil yung asawa ko nag-request magluto daw ako ng masarap na ulam.
Nagkaiwa Pilipinas. Habang hawak ng sigarilyo si Sheila at ang si Ong, patuloy na ipinipilit ng mga otoridad ng Pilipinas na hindi pa hanggang sa madaling araw nga kanina ay nahuli na siya ng Indonesian police.
Ay oh, pahay-hay lang, sarap buhay. So ay magluto na tayo. So ayan guys, ang lulutuin ko ngayon ay patak. So ito ang lulutuin ko ngayon guys, ito. Isisigang natin to. Iyan lang, tatlo lang kaming kakain. Kamatis lang ang lahok natin at saka kangkong. So ayan lang po ang lahok natin sa ating hipon for today's video. Dalawang sili na mahaba, tsaka itong sibuyas, bawang, tsaka ating kamatis, tsaka kangkong. So ayan lang po ang ating lahok sa ating sinigang dahil umuulan guys. May bagyo, hindi makapunta ng palengke. So yan yung nakita kong pwedeng gawing sinigang sa rep. So iluto na natin. Yung guys, dito natin siya lulutuin. So lulutuan na sinigang na hipon para may sustansya tayo dahil inuubo. Sige, ikembot mo, baby. Sige, ikembot mo, baby. So, hiwain ko na itong dalawang kamatis. Ayan. So, ilagay na natin ang kamatis. So, ito yung kamatis, guys. Ilalagay ko na. Kasi, pinakukuluan ko pa. Ilagay ko na ang kamatis, sibuyas na. So, ito yung sibuyas, guys. Ilagay na natin ang sibuyas. Pitpitin natin ang bawang. Pitpitin nyo ang bawang. Yung pitpit na pitpit. Yung hindi na mabubuhay. <laughs> Galit na galit. Yung galit nyo sa kaaway nyo, ibuhos nyo sa bawang. Para mapitpit siya ng todo. Namamatay yung aking kalan sa sobrang lakas ng hangin. Wala kaming ibang gulay, kundi ito lang. Kangkong lang talaga at saka ano, sili. Pero pwede naman to guys. Hindi naman kailangan kompleto yung gulay lagi. Hugasan ko lang itong sili. Tatanggalin ko na yung pinakaano niya o kasi maitim gulay. Tatakpan muna natin. Lalagyan na natin ng patis. Konting patis lang. Habang pinapakuluan ko yung Kamatis. Sibuyas. So, ayun, himayin ko lang ang kangkong, guys. Ayan, guys, ito na yung kangkong. Ito lang yung napili ko kasi medyo ano na yung iba, tuyo na. So, lagyan nyo lagi ng asin. Para kung meron mang mga ano-ano sa loob, mamatay siya. So, ibababad ko lang siya habang pinakukuluan ko yung aking. Ito yung instant sabaw. Gusto ko may sabaw kasi maulan, guys. Maulan pa rin. Maulan pa rin ang panahon. So, ayan. So, ayan ang panahon, guys. Oh, hindi pa rin tumitila ang ulan. Pumapatak-patak pa rin ang ambon sa bubong. Ayan, oh. Ayan, oh. Kita nyo ba? Kamatis at sibuyas ko. Lalagyan ko na siya ng paasim. Lalagyan natin siya ng paasim. Original sampalok. Ayan. Lagyan na natin ng paasim. Gusto ko yung maasim na maasim. Kasing asim ng kilikili ng ex mo. Kaya mo hiniwalayan yung ex mo kasi maasim ang kilikili. Napunta na naman tayo sa home. Ayan, kulong-kulo na. So, ilalagay na natin ang hipon dahil kulong-kulo na siya. Inasiman ko talaga para masarap. Ayan. Oh. Ayan. So, inasiman ko talaga yan siya, guys. Oh. Para masarap siya. Takpan natin, pakuluin lang natin saglit. Halika nga, tikman mo nga ito.
Hindi pa ba luto yan?
Malapit na. Tikman mo nga kung ang tama na yung asim.
Hindi pa nakalagay ang gulay.
Mamaya, kalalagay ko lang ng hipon. Tikman mo kung asim, kilig.
Mm.
Kinilig ka. <laughs> Kinilig ka.
Ang asim! Ang sarap!
Sarap lang yan.
Isang kulo lang yung hipon.
Gulay, guys, kasi luto na siya. Ayan. Ayan na, guys, ang aking sinigang. Malapit na maluto.
Ano, hindi pa ba luto yan?
Malapit na.
Ang bango.
Amoy sinigang.
Mm.
Ako ba mabango yung sinigang?
Dali, gutom na ako.
Ang sarap na lalo. Tikman mo ulit. Tikman mo ulit. Ang sarap. Lumasa na yung hipon. Sarap.
Mm.
Sili. Lagay na natin ang sili. Kain na tayo. Ang bilis lang lutuin ng hipon. Ayun, luto na siya. Patay na natin. Patay na natin ang apoy. Yan! So, ayan guys. Sasandukin na natin ang ating ulam. So, ayan guys. Kakain na kami. Ayan ang aking niluto sinigang. Halika na, kakain na. Yan, kain na tayo. Let's na tayo. Let's